Nakakagulat, Arjo Atayde may binulgar tungkol sa pagbubuntis ni Maine Mendoza. Humarap na nga ngayong araw sa publiko ang aktor na si Arjo Atayde matapos ang kontrobersyal na paghihiwalay nila ng asawa nitong si Maine Mendoza. Inamin na nga ni Arjo Atayde ang buong katotohanan hinggil sa naging paghihiwalay nila ni Maine. Matatandaan na napabalita na sinampahan ng kaso ni Maine si Arjo Atayde matapos na aminin nito sa publiko ang ginawang pangangaliwa ng kanyang asawa sa kanya. Hindi nga makapaniwala ang fans ni Maine noong una na magagawa ito ni Arjo Atayde kay Maine Mendoza. Matatandaang napabalita din ang pagkakaroon ng anak ni Arjo sa aktres na si Sue Ramirez, at ayon sa balita ay ang aktres nga ang naging dahilan ng paghihiwalay ni Maine at Arjo. Samantala, usap-usapan naman ngayon ang naging pasabog ni Maine Mendoza tungkol sa kanyang pagbubuntis ngayon. Marami nga ang nagulat sa naging pag-amin na ito ni Maine Mendoza sa publiko, at may usap-usapan din na hindi nga daw si Arjo ang ama ng pinagbubuntis na ito ni Maine. Marami naman ang nalulungkot ngayon para kay Maine dahil kung si Arjo nga daw ang ama ng pinagbubuntis niya ay bakit ngayon lang nito inamin ang buong katotohanan. Samantala, dahil sa naging pag-amin ni Maine Mendoza hinggil sa kanyang pagbubuntis ay nagsalita na nga ang aktor na si Arjo Atayde matapos ang naging pag-amin ni Maine. Ayon nga daw kay Arjo ay totoong hiwalay na sila ni Maine at wala umanong katotohanan na nagtaksil siya kay Maine dahil ilang buwan na nga daw silang hiwalay nito nang pumasok muli sa buhay niya si Sue Ramirez. Ayon pa kay Arjo, ayaw ko po sanang sakin ito manggaling pero pinipilit po nila akong magsalita at gawin ito, masakit po para sakin na gawin ito. Pero dahil na din po sa mga nangyari sa amin nitong nakaraang araw at naging dahilan pa ng aking pagkakaospital, ay aaminin ko na po ang buong katotohanan sa inyo. Hindi po ako ang ama ng pinagbubuntis ni Maine, yun lang po ang masasabi ko sa ngayon. Alam ko pong lalabas din ang buong katotohanan at aayon sa akin ang batas at hustisya na para sa akin. Mabigat na pahayag ni Arjo Atayde. Samantala, marami naman ang duda kung sino nga ba ang nagsasabi ng buong katotohanan sa mga ito. Ngunit alam nga daw nila na lalabas din nga ang katotohanan, hindi man sa ngayon pero alam naman ng lahat na walang lihim na hindi mabubunyag.